lahat yan yung and promo. Like Before, and Before and after. Before and after, na Tingnan nyo na lang dito. So, isa isa-isa yun na dito. Ito. So, nagpagaganda dito ang mga promo ngayon dito sa Star Jewelry. Disclaimer, hindi ako na po promote for my personal vlog only. So, any ay, gusto nyo mag-order si Star Jewelry Jeda. Basta bumasak sila um, sa Facebook na ang doon um, Yan, marami sa dito. Eh. Oh, hindi lang dyan. Ito pa yung mga ibang item nila guys mga rilo ay rilo mga popon ring engagement ring ayan yan dito na lahat guys so ito na may mga napakagandang ginto na noong dito ngayon sa so, mga mga na iba iba dito mga neckless na lang nandito So ito yan siya guys. Dito po yan sa si Stahl Jewelry. Ayan, matatakpan lang ito location. Nila dito sa Balad. So Balad nyo makikita sa soft gold. Hanapin yung... Hanapin mo yung Stahl Jewelry. So puro alahas. So puro po yung nandito. So no problem. So yan naman din yung mga necklace. So iba-iba dito from Stahl Jewelry yan. Kasi marami nagtatanong. Hindi na hindi ko masagot. Kung gusto nila kadena, meron. Kung gusto nila rock type, meron. Kung gusto nila yung Damascus, meron din. Na yan. Nandito po yan sa studio. Ito, ang clip. Ano sa kong yan? clip, Tiffany. That is po, pergam na yan. Not so. Basta ito natin yeah. ng 210. 210 lang per gram dito sa so mura, sir dito guys kasi yung iba hindi na natin mag yung iba ayan ayan yun may kini Yon may na paborito ko kabayo <laughs> magkano yung kabayo na yun ito solid yan pero magkasama niya lahat ng mga 3-5 3-5 ayan oh, makwede okay. kayo mamili guys so maganda kasing investment ang mga jewelries ang ginto kasi ang ginto hindi kumukupas ang cellphone lumuluma hindi na mabinta ito lalo pa pag tumatay lalo tumataas ang value. Yun, yun. Ang value lang ano. Ayan, maiba-iba na. Dito, mm, tingnan mo si Kuya. Maraming customer na nandito. So sa mga nagtatanong, ito na masasagot na ni Kuya. Yung mga tanong ninyo. From COD, Porterials, from outside Jeddah. 20 riyas pag nandito kayo sa Jeddah area. So, Pero pagka yung deliver natin sa loob ng Saudi lang, pag sa labas ng Saudi, wala. Ah, wala, wala pa kayo. Uh, kasi wala ba, wala. sa international, wala pa. Kasi may namin nagtatanong. sa international, wala pa. Pilipinong followers ko. So nagtatanong, mm. sa Pilipinas mayroon ba? So wala, pa. Wala pa, wala pa rin. So, wala, so, pa yung sa international. So yun pala guys, ako ang may-ari. <laughs> <laughs> Pero sa loob Saudi, pwede. Ako, damam, riyas. Damam, kasi yung mga Pilipino na iba, hindi, hindi makakalabas. Oh. So, na. Kung gusto ng mga Pilipino na mas outside Jeddah, kung gusto nyo pumunta dito, so open ang Jeddah, guys. So, ma kung matagal na ako dito. So, more than 10 years, 17 years na ako dito. Ayan, right. dito, guys, puntahan nyo, Stal Jewelry. Yan, o. Oh, yan. Lahat yan, marami. Pergam yan? yan. Lahat yan, mayroong pergam, mayroong purpose. Lahat yan. May purpose, may program pero oh, sa mga okay. big, big, item is? Pergams. Pergams na, so ito na. Uh -huh. Kuya, may nagtatanong ano? sa mga ginto, sa invite natin ito, anong location nyo? Location namin? Eh, mamaya, pibos ko muna yung location namin sa Facebook mo. Yeah. Okay, sa video mo to. Then, sa ito talaga kami sa Balat, sa Jeddah. Okay. So, Saudi Arabia, Jeddah, Balat, Gold Market. Yes. Okay. Tapos pagdana lang dito sa ano, sumara ng Almamal, i Dredjo Dredjo lang sila. Basta sabi, ipubus natin sa ano, sa... Okay. kasi marami kasi nagtatanong. Sa Facebook visit namin ang ano niya, yung location namin. Oh, malaman sila. Okay guys, maraming salamat from Star Jewelry to yung boss dito. Follow, like, and share. Don't forget to follow, like, and share. Yes. Subscribe my <laughs> YouTube channel also. Warren's wow TV. So marami salamat. Bye bye. Yes. So, bye, -bye. Yes.